Mga kairing, for today's video, so lantawan na ninyo, mga kairing, grabeng fog-fog diri karon sa Kuwait, mga kairing, oh, halos wa kay makita. So para makita pa gyud nato, mga kairing, no, atong saka tas taas, mga kairing, nara, mga kairing, oh. Grabe ga fog gyud siya kaayo, mga kairing. Ga fog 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 gyud siya, mga kairing, grabe. So dito dapit clear lang kay niya itong camera, hindi kay siya klaro. Pero in person, mga kairing, grabe kana bitaw nakakuan ka murag aso-aso bitaw, mga kairing, ano mga nay nag-uling bitaw sa drum. Ing ana ang sitwasyon dari sa Kuwait, mga kairing. Actually, katong dito nga time na ato siya dito eh kanang kuan sa masjid, kanang mura siya kasi tao na tower, di kay siya makita tungod sa ka grabe sa fog karon dari. So delikado ni, mga kairing, pag magbiyahe ka. Magbiyahe dapat akong boss karon, pero delikado ni nga ani, mga kairing, kay di gyud kay ni siya kita sa kalsada, no, pag mag-drive sila kay murag matabunan ang ilahang kuan, mga kairing, ang ilahang sa na samin. So delikado ni pag magbiyahe, mga kairing, no. Grabing pagka-fog gyud dari, ambot wala ko kabalo, basing mag-snow siguro unya kay grabe katugnaw pud ang hangin sa bani. Basta first time na ako ni na-experience ari napita, grabe tugnaw pod nga init pa man ta to ganina, naapay adlaw mo nagadula mi mga bata diri sa taas. Then mingkalit lang siya, mga kairing. Grabe ang fog, mga kairing, oh. Then look, nailangga, mga langgam, mga kairing, namatog sila instead na maglupad-lupad na sila, mga kairing, namatog sila, no. So na, mga kairing, oh, nag-inom tubig ang langgam, oh. Naa pa gyud dito sa may atop. So namatog sila, mga kairing. I don't know what's happening. <laughs> What's happening? <laughs> Tsaka na kay na English ang nagkalit inyong dapita. Basta mao ni, mga kairing, oh, grabe. Grabeng pagka-fog yun. Singsakan ako dari aning hagdan-hagdan sa slide slide. Sakan ako dari para makita gyud nato ba. Pansin niyo, mga kairing, nga medyo blurred ang ato ang cellphone. Tungod na sa kakuan sa fog yun. Grabe ga fog yun siya kaayo, mga kairing, oy. Hala bitaw naka-experience ba na iyong silingan bitaw mag-uling anang dako kayong drum. Dayon mag-aso man na siya, no, mag-asog puti kayo. Anang una pang kuan sa uling, unang paaso, di ba puti kay na siya, mga kairing. Dayon muhangin, mutabon sa kalsada sing anang sitwasyon daring dapita, mga kairing. Dili lang kay siya kita sa kamera kay saan itong kamera nga pang filter ang aning kamera ha eh, kung sa itong pa mahimo kang puti ba. Mo nang dili kay siya kita sa kamera, pero in person, mga kairing, pansin nyo didto dapit pag didto natin dapit side, grabe kay ka fog yun, <laughs> no. Dayon ambot unsay na itabo dani dapita didto dapita, mga kairing, oh, grabe natabunan kayo. Dayon ang hangin, basta kayong pagkabugnaw sa hangin. Unsa man ni, murag I don't know what to do. I don't know what to see. And I don't know what happening. Char.
Basta mao ni, mga kairing. Grabe ka fog gyud aring dapita. Oh, naa pa dang langgam oh, pa siyang hawa. Murag unsa ba ni? Sign of what? Sign of muulan or I don't know. Basta delikado ni siya, mga kairing, pag magbiyahe, then di kayo makita ang dalan niya, pasurutoy kag dalagan or na pasurutoy dalagan. Delikado magkarambula mga sakyanan. No, mga kairing, no. So that's it for today's video kay murag napagaw na ko sa tugnawa dani dapita.